Welcome to Soy World Manufacturing. Ito po guys yung ginagawa namin. Halika, halika. Lapit mo, lapit mo, lapit mo. Ito, may itlog po kami dito sa Gagong Manok. Ito si Joven. Joven, pakilala ka. Wala ka.
Good evening. My name is Joven Miniam from Cagmanipis Norte.
Oh, ano pala yung ano yun? Yung ano mga ano nyo?
Ito yung gawa namin.
Ano yan?
Ano to, law? Ito, law, law to.
Ah, law boy.
Dito, dito boy, dito.
Law boy.
Ito ang ginagawa ko.
Ah, ano yan boy?
Masarap to.
Sarap yan boy.
Testing. Ang tamis.
Nga. Paano ba yung gagawin boy?
Dito boy, oh. Kumukulong mantika, sobrang init. Tapos, lagay mo yung topao.
Ganyan pala yan boy.
Oh, ganito lang, basic lang oh. Dito mo makikita gaano kainit yung apoy.
Saan boy? Saan boy? Yung apoy, ilang apoy yan?
65.
65.
Mainit na yan.
Init na yan.
Patayin na natin kasi luto na eh. Yan, luto na yan.
Okay.
Eh,